Naarestong D P W H official ng MIMAROPA dadalhin sa Sandiganbayan ayon sa N B I. Kasama natin sa balita si Radyo Manchil Emprido.
Radyoman Sander, Radyoman Aljo, magandang umaga. Inaantabayanan na nga ngayong umaga itong pagdadala kay Engineer Dennis Abagon ng D P W H MIMAROPA mula National Bureau of Investigation patungong Sandiganbayan. Si Engineer Dennis Abagon ay naaresto ng National Bureau of Investigation matapos na itong isyuhan ng warrant of arrest kaugnay sa flood control anomaly. Batay sa report ng N B I, nasa korte ang opisyal sa loob ng isang bahay sa Quezon City, imbes na sa, tra- sa trabaho sa mismong bahay nito sa may Cavite. Dito rin na nagsagawa ng pag-imbentaryo itong mga otoridad sa lahat ng gamit ng opisyal, kabilang ang umano'y burner phone na nakumpiska rin ng mga operatiba. Si Abagon ay nahaharap sa mga kasong malversation ng public funds through falsification at paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act kaugnay sa umano'y substandard na two hundred eighty-nine million pesos na road dike project sa Nauan Oriental, Mindoro. Kabilang si Abagon sa labing pitong individual na inisyuhan ng warrant of arrest ng Sandiganbayan dahil sa pagkakadawit sa umano'y umano anomalya sa flood control project. Inaasahang dadalhin si Abagon sa korte para sa mga susunod na proseso kaugnay sa kanyang kaso. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Chill Emprido, TatakRMN.